Banks, pwede.
<laughs> Siyempre. Puno na naman. Lagi, no? Pasok na naman ng mayaman. Good morning!
Good morning po. Hello, hello.
How are you? Bakit? Nasaan ka na?
Bakit? Ah, dito, welding.
Pumasok ka? Hmm? Bakit?
Ano na, assessment na namin.
Ha?
Assessment, last day na.
Last day?
Hmm. Na, nalagyan mo yung bangko ko?
Hindi pa.
Lagyan mo na.
Ilang ano na ba yun? Wala.
Okay lang yun, zero naman iwanan ko yun eh.
Kukunin mo na naman. Adi, ganun din.
Ma, kunin mo yung pera ko.
Ha?
May pera ako, hindi ko kukunin.
Eh, may,
Hindi ko
may pera ka pala. Ba't ayaw mo muna lagay doon? Eh,
gagamitin ko.
ma mako-close na yun.
Pwede. Lagyan mo naman, parang hindi ma-close. Saan ba pupunta mo?
Eh, nandito ako sa ano, sa trabaho. Nag-ayos ako ng buhok, bawal nakalugay.
Banks, pwede.
<laughs> Siyempre. <laughs> Tumatawag ka, nasa bas ako, wala eh, mahina yung signal doon.
Ha? Lagyan mo naman parang natingnan ko. Eh, wait lang. Matawag na ako. Matawag na ako.
O sige na.
Tawag. Bye.
After nga po namin mag-usap ni Kyle, ayan, nagmamadali na ako papunta ng second floor. Doon po kasi ang aking uh, department. So nagmamadali na po ako para makagawa ako ng Arabic coffee at karak tea. Sa umaga po kasi yung unang iniinom nila, Arabic coffee. At pagkatapos po ng ten or twenty minutes, hingi po sila ng breakfast. Sandwich with karak tea or cappuccino or minsan po juice po ang gusto nila. Yan, umaga-umaga, meron may gusto ng juice. Ayan. At ganyan lang po yung aking routine everyday sa umaga. After ko nga po makaluto ng Arabic coffee at karak tea, uh, mag-check naman po ako ng mga office para lagyan ng mga tubig. At ko din po i-check yung mga offices kung malinis po, kung uh, meron tissue kasi po ako yung in charge dito sa aming department. So after ko nga po mag-check ng mga offices, pwede na po ako mag-breakfast ng sandwich and coffee habang hinihintay ko po yung ibang client na mag-order. So ayan po yung aking uh, karak tea. Nilalagay ko po siya sa dala. Ang tawag po sa Pinas ay thermos. Dito po ay dala. So nilalagay ko po siya sa thermos para po uh, nakaready na pag nag-order ng aking mga client, hindi po ako luto ng, luto ng one by one. Kasi po minsan sabay-sabay silang umu-order. So minsan po natatagalan ako dahil uh, hindi po ganun kadaling magluto ng karak tea. So maghintay pa po ng mga ilang minuto bago ko ma-serve. Kaya po ang ginagawa ko, naggagawa na ako ng isang thermos ng karak tea.
Ayan po ang aking Arabic coffee. Ang Arabic coffee po ay pinapakuluan lang ng twelve to fifteen minutes or depende po sa client. Kasi po minsan, uh, may iba na iba yung powder ng Arabic coffee. So minsan po nagdadala sila ng own uh, Arabic coffee nila, yung powder. Minsan naman po company powder, Arabic coffee. So depende po sa uh, powder ng Arabic coffee. O diba yung aming thermos gold kasi pang mayaman. Ganyan po ang trabaho ng lalabs nyong mayaman. <laughs>